Ang kwento ni Caesarion, ang anak ni na Julius Caesar at Cleopatra, ay isa sa mga pinakamalungkot sa kasaysayan ng sinaunang Roma. Punong-puno ng intriga, asasinasyon, at pagbagsak ng isa sa mga dakilang imperyo ng daigdig. Ang kanyang kamatayan na iniutos ni Octavian, ang nagwakas sa dinastiyang Ptolemaic at nagpaalipin sa Ehipto bilang isang probinsya sa ilalim ng ganap na kapangyarihan ng Roma. Sa video na ito, susuriin natin ang kasaysayan at trahedya ng batang tagapagmana ni Julius Caesar. Ipinanganak si Caesarion noong ikadalawamput tatlong araw ng Hunyo, apatnapu't pitong taon bago ipanganak si Kristo, sa lungsod ng Alexandria, ang punong lungsod ng Ehipto na noon ay pinamumunuan ng dinastiyang Ptolemaic. Sinasabing anak siya ng dalawa sa pinakamakapangyarihang personalidad ng kanyang panahon, ang reyna ng Ehipto na si Cleopatra Ikapitong at ang general at diktador ng Roma na si Julius Caesar. Si Cleopatra ay hindi kailanman nagtago ng paniniwalang si Caesarion ay anak ni Caesar. Pinangalanan pa nga niya ito bilang Ptolemy Ikalabinlima Theos Philopator Philometor Caesar. Isang pangalan na nagsanib ng tradisyon ng Ehipto at parangal sa amang Romano ng kanyang anak. Ang unang bahagi, Philopator, kaibigan ng kanyang ama, ay karaniwang titulo ng mga paraon, habang ang Philometor, kaibigan ng kanyang ina, ay tumutukoy kay Reyna Cleopatra. Gayunpaman, ang pagdaragdag ng Caesar ay tiyak na nauugnay sa pagtatangkang direktang iugnay si Caesarion kay Julius Caesar, isang pahiwatig ng espesyal na posisyon na taglay niya kung kikilalanin siya ng diktador ng Roma bilang lehitimong tagapagmana. Ngunit, ang pagiging anak ni Caesarion ay laging balot ng mga isyu sa politika at madalas ding itinatanggi ni Cesar. Sa loob ng Republikang Roma, ang pagkakaroon ng anak sa labas ng kasal o mula sa ugnayan sa dayuhang monarka tulad ni Cleopatra ay hindi madaling tanggapin para sa isang lalaking may mataas na katayuan. Bagaman malapit si Cesar kay Cleopatra, hindi niya kailanman hayagang inamin na siya ang ama ni Caesarion. Para kay Cesar, ito ay maaaring makasira sa kanyang reputasyon bilang pinuno ng Roma at magpahina sa kanyang autoridad sa mga aristokrata ng Roma. Pero may mga pagkakataon ding binigyan ni Cesar ng pahiwatig na si Caesarion ay maaaring anak niya, noong apatnapu't anim na taon bago ipanganak si Kristo. Nang bumalik si Cleopatra at ang kanyang anak sa Roma, pumayag si Cesar, kahit hindi formal na kinilala ang pagiging ama, na igalang ang bata. Habang nandoon ang reyna sa imperyo, marami ang tumingin kay Caesarion bilang isang uri ng prinsipe ng Roma dahil sa kanyang kaugnayan sa pamilya ni Julius Caesar.
Mula pa sa kanyang kapanganakan, itinuring si Caesarion bilang lehitimong tagapagmana ng Ehipto. Bagamat nagkaroon pa si Cleopatra ng iba pang mga anak kay Mark Antony, siya lamang ang opisyal na tinawag na anak ni Cesar, dahilan upang siya ang maging pinakapinapaborang tagapagmana. Hindi lamang siya itinuring ni Cleopatra bilang tagapagmana, kundi pinalaki pa siya upang maging karapat-dapat na mamuno, hindi lang sa Ehipto, kundi maging sa posibleng Romanong Imperyo. Bilang batid sa kahalagahan ng anak sa pulitika, sinikap ni Cleopatra na ihanda siya ng estratehiko. Naniniwala ang mga iskolar na sinanay si Caesarion ng mga pilosopong Griego at Ehipsyo na pinagsama ang kaalaman sa kulturang Helenistiko, pamamahalang Ehipsyo at pamamalakad ng Imperyong Romano. Karaniwan sa mga anak ng hari ang ganitong edukasyon, bahagi ng paghahanda para pagdating ng panahon ay maging matalino at mahusay na pinuno. Hindi rin nag-atubili si Cleopatra na itampok si Caesarion bilang tunay na tagapagmana ni Julius Caesar. Ginamit niya ito upang palakasin ang sarili niyang posisyon sa Ehipto at magpakita ng pakikiisa sa mga Romano na kaalyado ni Cesar. Maging si Mark Antony, kaalyado at minamahal ni Cleopatra, ay tinawag ang binata bilang Caesarion, maliit na Cesar, isang titulong lalong nagpatibay sa kanyang pagkakakilanlan bilang tagapagmana ng kadakilaan ni Julius Caesar kahit siya ay isang bata pa lamang. Ang taong apatnapu't apat bago ipanganak si Kristo ang pinakamahalaga at nagbago sa kapalaran ni Caesarion. Pinatay si Julius Caesar sa Senado ng Roma noong Marso ng taong iyon ng grupo ng mga senador na pinangunahan ni na Brutus, Cassius at iba pang kasabwat. Nagbukas ang kanyang kamatayan ng puwang sa kapangyarihan sa Roma at Ehipto, at sinamantala ito ni Cleopatra upang itulak ang papel ng kanyang anak bilang pinuno sa hinaharap. Dahil sa likas na galing ni Cleopatra sa politika, alam niyang nanganganib ang pag-angat ni Caesarion kung magiging magulo ang Roma. Naging mas halata ito nang umusbong si Octavian, na naging si Augustus, at si Mark Antony, ang dalawang pangunahing tagapagmana ng kapangyarihan ni Cesar. Mabilis na sinikap ni Cleopatra na tiyakin ang kanyang posisyon sa politika sa pamamagitan ng pakikipag-alyansa kay Mark Antony. Upang patibayin ang ugnayan, sila ay naging magkasintahan at mas pinalakas pa niya ang kapangyarihan sa tabi ni Antony, habang naging mas mahalaga si Caesarion sa hukuman ng Ehipto.
Gayunpaman, ang pag-akyat ni Octavian, pamangkin at tagapagmana ni Caesar, ay isang napakalaking banta kina Cleopatra at sa kanyang anak. Hindi tinanggap ni Octavian, na kalaunay naging si Augustus, ang posisyon ni Caesarion bilang posibleng kalaban sa politika. Sa mga mata ng bagong rehimeng Romano, si Caesarion ay naging mas pabigat na problema dahil ang Ehipto ay itinuturing na banta sa imperyo ng Roma. Napakadelikado at napakakritikal ng sitwasyon at ang tanong tungkol sa pagiging anak ni Caesarion ay nanatiling bukas. Naglakbay si Cleopatra patungong Tarsus sa Cilicia, ngayon ay Turkey, noong apatnapu't isang taon bago ipanganak si Kristo, kung saan kamakailan lang ay naging pinuno ng silangang Roma si Mark Antony. Ayon sa mga historiador, ang pagkikita ay naging napakadramatiko at makasaysayan. Sa kanyang aklat na Parallel Lives, inilalarawan ni Plutarch si Cleopatra bilang isang babaeng alam kung paano mapasunod ang puso ni Mark Antony gamit ang talino, karisma at liksi sa politika. Nagkaroon pa si Cleopatra at Mark Antony ng tatlong anak noong apatnapu't taon at tatlumput anim na taon bago ipanganak si Kristo, at lalo pang lumakas ang Ehipto sa kanilang pinagsamang pamumuno. Nais ni Cleopatra na kilalanin si Caesarion bilang lehitimong tagapagmana ni Cesar, ngunit malayo pa rin ang Roma sa pagkiling sa batang prinsipe. Ang lumalalang tunggalian sa pagitan nina Octavian at Mark Antony ay nagpalala pa ng tensyon. Hindi pumayag si Octavian na tanggapin si Caesarion bilang anak ni Cesar, lalo na't nagbabadya ito ng panganib sa kanyang sariling kapangyarihan. Kaya ginamit ito ni Octavian bilang isa sa mga dahilan ng digmaan laban kina Mark Antony at Cleopatra. Noong ikalawang araw ng Setyembre, tatlumput isang taon bago ipanganak si Kristo, naganap ang labanan sa Actium, ang huling labanan ng dalawang panig. Pinagsanib nina Mark Antony at Cleopatra ang kanilang puwersa upang harapin ang hukbo ni Octavian. Bagamat sa simula ay pabor sa alyansa ng Ehipto ang labanan, naging trahedya ang wakas, natalo ang kanilang hukbo at napilitang tumakas sina Mark Antony at Cleopatra pabalik sa Ehipto. Ang pagkatalo sa Actium ay nagdulot ng matinding pinsala kina Cleopatra at Mark Antony. Nang tila hindi na mapipigilan ang lakas ni Octavian, naging tiyak na rin ang pagbagsak ng dinastiya ni Cleopatra. Si Caesarion na tagapagmana ng Ehipto at anak ni Cesar ay lalong naging vulnerable.
Sinubukan pang ipaglaban nina Mark Antony at Cleopatra ang Alexandria, ngunit mahina na ang kanilang posisyon. Nagmartsa papuntang Ehipto si Octavian upang tapusin na ang paglaban. Nang malapit nang matapos ang pagkubkob sa Alexandria noong tatlumpung taon bago ipanganak si Kristo, nagpakamatay si Mark Antony bilang tugon sa kanilang pagkatalo. Namatay na si Mark Antony, nadakip si Cleopatra, kaya't wala nang natirang pag-asa kay Caesarion. Sa edad na labimpito, kinikilala na siya bilang lehitimong tagapagmana ng trono ng Ehipto, kaya't itinuturing siyang banta kay Octavian. Tagumpay na pumasok si Octavian sa Alexandria, mabilis na sinakop ang palasyo at ipinabilanggo ang tatlong bunsong anak ni Cleopatra. Dinala si Cleopatra sa harapan ni Octavian, umaasang makikiusap para sa kanyang anak. Sa tagpong iyon, nakiusap siyang huwag saktan si Caesarion. Ngunit hindi interesado si Octavian na pagbigyan ang reyna. Hindi niya malinaw na sinabi kung ano ang plano niya para sa mag-ina, ngunit tiniyak niyang buhay si Cleopatra. Sa ngayon, makalipas lamang ang ilang araw, may nagsabi kay Cleopatra na balak siyang ipadala ni Octavian sa Roma upang iparada bilang tropeyo ng tagumpay, bilang simbolo ng tagumpay ng Roma laban sa Ehipto. Ayon kay Titus Livius, sinabi raw ng reyna, "Hindi ako papayag na gawing tropeyo," kaya't nagpasya siyang kung hindi niya mapipili kung paano siya mabubuhay, pipiliin niya kung paano siya mamamatay. Ayon kay Strabo, pinatuklaw niya ang sarili sa ahas noong ikasampung araw ng Agosto, tatlumpung taon bago ipanganak si Kristo, at ito ang naging sanhi ng kanyang kamatayan. Tungkol naman kay Caesarion, isinulat ni Plutarch na may tagapayo si Octavian na nagsabing hindi marapat na buhayin pa ang binata dahil maaring magdulot siya ng panganib sa pamumuno ni Octavian. Sumang-ayon si Octavian at iniutos na patayin si Caesarion sa katapusan ng Agosto ng parehong taon. Ayon kay Plutarch, pinatay si Caesarion ng sarili niyang sundalo. Maaring mabilis at walang pag-aatubili ang pagkakapatay. Ikinuwento rin ni Plutarch na ang tatlong anak ni Cleopatra kay Mark Antony ay pinaligtas ni Octavian at dinala sa Roma, kung saan noong dalawamput siyam na taon bago ipanganak si Kristo, ipinarada sila bilang mga bihag sa kanyang tagumpay. Kalaunan, inampon ng pamilya ni Octavia, kapatid ni Octavian at dating asawa ni Mark Antony, ang mga anak ni Cleopatra at pinalaki bilang bahagi ng pamilyang Romano. Sa pagbitay kay Caesarion, ang huling lehitimong tagapagmana ng dinastiyang Ptolemaic, tuluyang nagwakas ang anumang pagsuway sa Roma. Si Octavian ay nagkaroon ng ganap na kapangyarihan sa Ehipto na naging pinakamahalagang probinsya ng Imperyong Romano.